Hello guys, tanawan niyo ba ang tubig oh? Ang itim, tsaka lakas ng alon. Dito ako sa taas, may second floor sa may balcony. Naglinis kasi akong tayo ng ibon. Look at guys. Ang lalim ng tubig pero madumi sa gilid niya. Malakas ang to, balod. Tapos may buto pa ng ikuan yan, kalapati sa may kuwan. Pakita ko sa inyo yung buto pa ng kalapati. Ayan guys, oh. Yan, babalik yung inahin, yung inahan yun pag wala na ako dito sa may balcony. Yan, oh. Yung sibuyas ni Madam ay bulak. Yan. Thank you.